Good morning po, araw ng Sabado, 8:30 po ng umaga. Ganyan po ang eksena dito kahit po malakas ang ulan, eh, hindi po mapipigilan po yung mga maninda at saka mamimili. Kaya ganyan po. Ganyan po eksena rito. Medyo may naiba lang po ng pwesto kasi yung mga ibon po na dating nasa gitna, napunta na po sa bandang gilid kasi nag-iba na po sila ng management. Pero inaayos na po ito, mababago rin naman to. Hinihintay lang po yung approval. Yan, nandiyan po yung mga ibon ngayon nasa gitna. Pero itong pwesto po talaga namin na nasa gitna, naalis po, nalatagan na po ng mga paninda. Yan, inaayos po kasi. Yan, ganyan pa rin po eksena rito kahit po umulan. Buhay pa rin po. Ayan, mga kaibigan nating mag-ibon. Ayan, nandiyan pa rin po. Yan lang po ganap dito ngayong umaga, araw ng Sabado. Thank you po. Nandito na din po si Sir Al. Good morning po, good morning.
Good morning, good morning.
Ito mga dala niya, RF line po, po sa RF.
Sa RF, isang RF line, yung pale faded RF line.
Po sa RF. Ito yung pale faded, ito po ito yung nasa harapan.
Tapos yung ano, yung sa post RF, Opa post RF, split dilute, split pale fallow.
Magkano doon?
Banded yan. Yung sa Opa,
PLSL
split dilute, split PF, post RF, ano dyan, sir, 4K.
4K.
Oo.
4K. Itong isa.
Tapos yung ano, yung RF line, 2.5.
Ito, RF line. Ito po nasa harapan. Ayan.
Yung post RF, may kapatid na visual yan, kaso next clutch. Yung sunod na clutch, yan yung visual.
Okay.
Lumawat naglabas ng Opa, pale fallow, na red factor, split dilute.
Magkano dito?
4,000 yan yung ano.
4,000. Pares po, 4,000 po isa.
2.5 yung
Ah, 2,500 itong isa. Ito yung RF line. Ah, po sa RF to, po sa RF. Itong aqua niya,
ano, Bonyo Palmario, single line yan.
line. Ito na po, aqua.
Aqua B1 Ewing Opa.
B1, B2. Itong sa B2,
Yung B2, 3.5.
3,500.
Yung B1, 3,000.
3,000. Ano karga nito?
Wala.
Wala. Mga normal po sila na. Ito, aqua B1.
Aqua B1, Aqua B1, Grey Wing, Split Opa.
Split Opa, Grey Wing.
4,000.
4,000 to. Pak. Ayan, kukunin ko na.
Laki. Babae, babae yung mga ano, yung mga opa.
Baka meron pa pababa sa inyo.
Wala pa, di pa ano, nakalit pa.
Wala pa. Kaya kukunin ko na lang number mo.
0956-443-0492.
Okay, thank you, thank you, thank you. Oh, good morning po. Kagawad Bonyo, good morning po.
Good morning. Good morning, Wheels and Feathers.
Ito mga dala niya. Altuan. Dito sa parisan na to, magkano?
Oh, 2,000 yan. Mga collection kasi klase na yan.
2,000. Mga collection classic. Ganda nito, oh.
2,000.
Yan, puro mga collection talaga yan. Mahirap na 2,000 ang pares.
Magkano pares? 2,000.
Ayan, 2,000. Yan, mga 1,500, 1,500 lang yan. Yan, mga orange.
1,500, 1,500 pares. Ito, paid palo back to back.
Mga ganyan.
Ano ba to? Crimino, no?
Cremino, yung dalawa, back to back.
Magkano dito sa Crimino?
Sa Cremino, 2,000 rin, pares.
1,000. Ito, albino, albino pa.
Albino Opa, tsaka Disino Opa.
Parehas, no?
O, parehas yan.
Magkano sa albino opa mo? 2, 2,500.
Albino Opa, 2,500. Matured na yan, panalang na yan, babae.
Etong disino mo na dalawa.
2,000, 2,000 yan. Parehas panalang na lahat yan.
Ah, 2,000 isa.
Puro hen.
Puruhin. Ito, mga pale palo ba to? Alps 1.
Alps 1 lang, Alps 1.
Alps 1. Red eye din. Magkano sa paresan? 1, 1, 1,500 pares dito.
1,005. Ayan.
Ayan.
Kaya, 1,500 din yan.
Ito rin, 1,500 din, no?
Oh, ito lang ang 2,005.
1,500.
Medyo 2,000 at
Ayan, eh, pasensya na, hindi na ilatag, malakas pulan. Ito sa mga cattle bone.
oh, sobra na
Ganito po uli. May presyo po uli sa likod. Ayan, 110 tulad dito. Yung size.
ang big size. Ayaw mo takban na.
Ito, cattle bone. Ilan po dala ni Kagawad Bonyo kahit pumalakas ang ulan, pumunta po ng Malabon Pet Market. Sir Bonyo, kunin ko po yung number mo.
Ayan. Good morning po.
Ay, shoutout ka muna.
Shoutout po sa Team Abangers. Maulan na umaga po sa atin lahat. At Batang QC po.
Number.
0956-975-3300 po. Batang QC.
Okay, thank you.
Salamat po, Wilson Feathers.
Ay, nandito rin po si Sir Dondon. Good morning po, Sir Dondon. Maulang umaga po.
Maulang umaga.
Ayun. Sir, dito sa mga dala mo na to.
Uy, kay Jetro nito eh.
Eh, ikaw na. Back to back. Par blue.
Oh. 1.5 daw.
1.5. Dito. Ganito yung 1.5.
1.5 din daw. Lahat daw, lahat.
Etong, ito, 1.5. Ito dito, 1.5.
Oo. Kaya kay Jetro yan, 1.5.
Ayan, Jetro. Ito po sa mga ano natin.
Budget meal, 300 isa.
Budget meal. 300 di sa...
O, yung mga mahilig sa pet shop dyan, biray nyo na yan.
Pasensya na po kung medyo basa po yung ulan dahil hindi po maiwas at malakas po ulan.
Oh, nababasa ang ibon.
Ganun din to, ano?
Oh, ganun din, 300.
Ganun din. Itong back to back opa.
Yan, ito, 1.2 yan.
1, 2.
Oh, sable yan.
Ito, 1, 2 rin.
Yan, 1.2 rin.
Pasensya na po talaga kung basa po yung ibon, ha.
Fish face.
Ito po yung, ano, ito po yung aqua bito natin na pied.
Basa na yung aqua, oh. Oh, nabasa na rin talaga.
Nabasa na. 3K po ito, 3K.
Yan, basado pa. Back to back pale.
Back to back pail.
Yan, 1.4.
1, 4. Ito yung perso natin.
Yan. Wild type, 3K.
3K pares. Yan po.
Ordinary, 1.5.
Ordinary. Ayan, classic, 1.5.
Classic. O, ito, Belgium line, yung babae.
Ito, wild type din.
Lalaki lang bibili mo dyan, 4,000.
4,000. Laki.
Parang libre ng babae na yan, yung higante na yan.
Oo, laki. Kaya 4,000 daw po ito.
May sample na lang yung babae.
Pares na. Sir, dito.
Yan.
Albino, Lutino. At saka,
Sa Lutino, 1.5.
ito, Lutino Yellow Bulls to eh, no?
Oo.
1.5. Itong albino, 1.5.
Tapos sa Albino, 1.5 din. 1.2 sa Bulls, white.
Bulls white.
1.5 sa Disino, saka Pastel.
Okay, 1.5.
Yan.
Ito ulit, 1,000.
Mga ano, 2,000 yan sa Paris.
Ah, 2,000 isang pares.
Split Ino.
Spitino pala to.
Green, Pastel.
Kaya pala gaganda sa pastel. Ayan, 2,000 raw po isa.
Oo, yan yun.
Ito, yung move na perso.
Oh, 1.5.
1.5 pares po.
Yan, sa split Ino. 2K din, 2K.
Ganoon din.
Oh, split Ino yan.
2K din po ito, 2,000. Ito yung mga budget meal, 300.
Budget meal, 300. Yan, 400 sa mga opaline na mabubulag.
Green Opa, Opaline, 400. Sa baba, sir.
Lapit po, sir.
Yan.
Ano ba kailangan nyo?
Lutino Opa.
Yan, sa Yellow Bulls opaline sa Disino, 1.5 each.
Ah, Yellow Bulls Opa. 1.5 po isa ito. Mga sable po sila. Oh.
Oh.
Ito sa Disino.
Yan, ganun din, 1.5. Opaline yan.
1.5 lang. Opaline, mga Disino. Ito.
Yung Lutino, 700.
700 Lutino.
Yung Pale, 700 din.
Okay.
Yun, 1515, oh.
Ito, meron siya na dala sa baba.
Yan, meron dyan. Sa ilalim.
Yan.
Yan, mga Alps 1, 1.5, pares.
1.5, 1.5. Yan. Yan lang po sila, Sir Don Don. Sir Don Don, kukunin ko po ulit number mo.
0950-0470-174. Okay.
Thank you.
Chat lang, ha.
Good morning po kay Sir Jetro. Mawalang umaga po.
Maganda sa umaga.
Uy, grabe.
Yeah, good morning. Sir, dito sa mga ano mo, dub.
Umasenso na. Dami ng kalakal, ha.
Bato, bato, bato?
Ah, sa
Ano ba to? Dub? Spanish dub.
Spanish na.
Abo, grabe. Spanish to ba?
<laughs> Magkano dyan sa Paris yan?
Espanyol. Sa salitang Espanyol yan, ha.
Dito, bentahan natin dito 1K.
1K Pares.
Pero negotiable pa yan.
Negotiable. Sa kabila, 1K.
Ganun din.
Matindi talaga to.
Ganun dito sa baba, no?
Oo.
Etong nasa baba mo,
Ito, 1.5.
May jackpot yan.
1.5. Ano bang ano to? Shop.
Ah, Raid Factor. Kumbaga sa African.
Saka handfeed mo.
Ito.
Ito, may mga handfeed din siya dala.
1K isa.
1K isa.
1,000.
Albino.
Lutino Albino, 5.
Yan, 1,000 daw po isa. At sa formula, ito magkano ito? 200?
200 lang.
200 dito sa nakabasyo. Ito, magkano itong maleta to?
80 pesos.
80.
Tapos 150.
150. Ay, lalagay ko na lang po yung number sa Jetro.
Yes, yes.
Ito, thank you po. Thank you, thank you.
Okay.
Morning po. Mawalang umaga.
Magandang umaga po.
Sir Romy, good morning po.
Maulang umaga po.
Good morning.
Ngayong Sabado, nandito tayo sa Hulong Duhat Pet Market, Plaza, Malabon City.
Oh, kahit malakas po ulan, nagpunta pa rin po sa Madya.
Ito po, opo.
Ito dala niya.
Ito po. Uy!
Sir, dito sa Green Opa at saka Crimino.
Green Opa, may pagka-dilute ko ata to, Sir Arthur eh.
Oh, parang dilute nga po ito.
Dilute. Oh, Green Opa dilute, tsaka Crimino.
Kaya pasensya na po kung medyo basa po ibon, hindi po maiwasan, lakas po ulan.
Opo.
Ayan.
Nasa 1,000 lang po yan.
Isa.
Opo. Hindi, pair na sila.
Etong Crimino kasama.
Crimino, kasama na yan.
Ayan, 1,000 lang daw po.
1,000.
Ayan.
Medyo molting lang po yung dito niya. Kasi bata pa eh.
Bata pa. Ayan ang backback line.
Opo.
Ito yung
Ito naman, tagpa 500 natin.
ito yung mga 500 ni Sir Romy. 500 po. Opa yung, hindi po Opa, pares po Fisher.
Oh, ayan. Parehong piece po yan.
Ayan. Ito rin po. 500 din po pares.
500 po. Pasensya na po kung medyo basa po ibon pero wala naman po problema yan pag malakas po resistensya ng ibon.
Po yan, 500 na lang po yan. Talaga basa ho yung ibon natin.
Ayan, 500. Dito rin po, 500 din pares.
Ah, 500 din po yan. Isang pair natin dyan.
Ayan, basta po dyan. Yun dyan palo, nabili na.
Ah, nandun pa sa bahay.
Nasa bahay na.
May nag-inquire nga sa akin.
Ayan.
Oh, maraming salamat po.
Si Romy. Oh.
Cellphone number ko ay 09212109336 or pasabay na lang natin kay Sir Arthur.
Yun.
Sa subscribe and like po kay Wheels and Feather, Sir Arthur.
Thank you po, Sir Romy.
God bless, sir.
Maulang umaga po, Sir Mark. Good morning po.
Ayun, good morning, alam nyo na.
Good morning, good morning. Oh, alam niyo na, pasensya na po. At medyo masama po talaga pa, no? Pero sinadya pa rin po ni Sir Mark yung magpunta.
Eh, yung ano natin, umulan, bumagyo, ayos na.
Yun. <laughs> Yan, update lang tayo sa mga dala niya.
Eh, may budget po tayo dito, 2,000 po isa.
Ayan, mga budget niya. 2,000 isa.
Opo. Ibawas pa naman niya mga Euroline.
Euro. Eh, lalaki nga eh.
Opo.
Ganun din po ito.
Eto, ano natin, for delivery na to kay Petlock eh.
Ah, for sold na pala to. Sold na.
Tapos, meron tayong pares-pares dyan na cockatiel. Bigay lang natin yan, 2.5 pares.
2.5 pares. Pati po ito kabila, ano?
Opo.
2.5 pares. Sir, dito sa mga green opa na Ewing mo.
Yan, ano, swertihan po yan kasi yung karamihan dyan, possible o split ng RF.
Oo. Yan, ah.
Ang bigay ko, 1.5 pares.
1.5 daw po pares. Sa mga green Ewing.
Pati dyan, may fail din dyan.
Ito kasama rin to. Ah, ito ka pale nga ito isa eh.
Oh, yan. Ito, fail din to, alam ko eh.
Ito pale din. Kaya 1.5 daw po pares ha. May kargang RF.
Opo. Swertihan po yan, ha.
Swerte, swerte pa rin po. Swerte. Pasama to.
Oo, kasama yan. Ito lang ang mura.
Ayan. Ito lang ang mga lumit niya.
700 pares.
700 pares yung mga blue.
Opo.
May kasama na pong opa dyan, no? Blue opa. Pati yung green, no?
Opo, kasama na po yan dyan. Opo.
Okay. Sa mga parakit po,
Sa parakit natin, 600 lang po pares.
600. Ito. Eh, dito, dito, dito.
Tapos mga hot. Opo.
Dito.
May budget kit din dyan na 1,000 pares.
1,000 pares.
Tapos meron tayo dito mga hagulay, bigay lang natin 1.5.
1.5.
Kapag ang kapares, Inco.
Ito.
Pero pag pareho sa hagulay, 1,000 lang.
1,000. Ayan, yan po malinaw. Ganun po ulit. Ito yung mga mineral block niya, yung malaki. So Mark, magkano ulit ito?
Sa 20 pesos po.
20 lang po, 20. Ayan, dati pa rin po, yung maliit, 70.
Opo. Eto, 150.
70. 150 po itong medyo malaki.
Opo.
Ayan. Yan na po ang dala ni Sir Mark. Sir Mark, kunin ko po yung number mo.
Yan. Maraming salamat kay Wilson Feder. Papalo na rin siyempre ng YouTube channel niya. Sa mga subscriber niya, bell-bell din minsan.
Ha.
Damay niyo po si Moto Palaboy.
Moto Palaboy. Yun, pakila lang po.
Contact number po natin 0922-609-1917. Papalo na rin Facebook account Mark Raymond Bianco Santos.
Sige po, Sir Mark.
Thank you!
Maulang umaga, Sir June. Good morning po.
Good morning, good morning.
Yeah, ang dala niya. Dito po din sa kakatail, sir. Magkano po pares po?
1.8.
1.8.
Dito po sa mga OPA at saka halo-halo.
Oh, yung Lutino, tsaka yung Opa Pale, tig 600 na lang yun.
Lutino. Opa Pay, 600 lang isa. Ito po mga green OPA at saka Fisher.
600 isa. Yung green, ano, 700.
Pares.
Oo. Ba, yung matitira, 350 na lang.
Ah, okay. Basta yung pares po na OPA, 700.
Basta yung... Oo.
700. Yan. Itong handfeed sir, sa'yo rin ba to?
Hindi.
Hindi. Ayan na po sila, Sir Jun. Sir Jun, kukunin ko po number mo.
09326219471.
Yon. Thank you po, Sir Jun. Good morning po, Sir Dre. Good morning, good morning po. Ito mga dala niya, back to back Lutino.
1.5 pare.
1.5 pares. Ganun din po, 1.5 din to.
5 pare.
1.5 din po. Dito sir sa Altuan mo, 1.2.
1, 2. Pare. 1, 2.
1.2. Sir sa 500, 500 din to.
Ito, 500 pare. 500.
Eh, 500 din daw to.
500.
Dito sir sa, ganun din, 1.2.
1, 2.
1.2. Ito nag-isang ano, 500.
500.
Sir sa Fisher na back to back.
1,000 pare.
1,000 pares. Ito, 500 din.
600.
Ah, ha?
600.
600 daw po ito. Sir, dito sa mga ano mo, 400 daw pa pares.
Pare, 400 pare.
Halo-halo na po. Sir, dito sa kabila,
Yan, 900 pare.
900 pares. Ito sir, sa mga B3.
Pero rin, 1,000 pare.
Ah, pares. Ito. 1,000. Sir Dre, may dala ka pang iba? Wala na. Oh, Sir Dre, kunin ko po number mo.
0955 912 7952.
Okay. Thank you po, Sir Drew. Thank you. Good morning po, Sir Romel. Ayan.
Yan, tuloy-tuloy pa, tumulan.
Oh, kahit umulan. Ito sa paresa mong green opa.
Dito pa, 600 lang pare.
600 pares. Dito sa kabila,
Yan, Project Lutino pa.
magkano dito sa kabila?
1.5 na lang.
Ha?
1.5.
1.5 dalawa. Ito sa pastel. Dilute ba to? Ah, pale.
Oh, okay, yan.
Pale. Magkano sa back-to-back pale, Pablo?
700 na lang binigay ko.
7, dalawa?
Oo.
7 na. Murang-mura po yan, sir. Ha? Ito, meron pa dito.
Albino, 500.
Albino, 500. Ito sa Violet Perso, 300 lang.
Yan, 300.
Itong kasama niyang Crimino.
Rimino. Kakyan eh.
Kak, magkano yan?
Nabili na yan, 1,000.
Ah, nabili na siya. Eh, ilalagay ko na lang po yung Facebook ni Sir Romel. Sir Romel, may number ka ba?
No po.
Wala.
Wala pa eh.
Facebook na lang. Ayan, Sir Romel, thank you ha.
Sige pare.
Thank you, thank you. Mawalang umaga, Sir Joe. Good morning po.
Ayun, good morning, good morning.
Good morning, good morning. Ito.
Ayan, beta tayo ngayon.
Tayo, beta gaming po tayo ngayon.
Beta, benta.
Ano, 80 uli. 80.
80, 80.
80. Yeah, ganyan po uli mga dala niya. Ito yung mga isda na hindi takot sipunin.
So, <laughs> umulan umaraw, laban yung mga yan.
Dito sa baba, ganun din o iba lang ang presyo?
Ganon din siya ang presyo. Pwede yung mga babae natin, male natin, ganon din ang presyo niya.
Ah, makikita natin.
Kahit anong klase natin, 80 lang.
Ito, yung mga gusto pong mag-alaga at magsubok,
Ayan, try nyo lang, mag-beta fish.
try nyo lang po.
Maganda yan.
Meron na rin po siyang available na lagayan.
Pwede rin yan sa ibabaw ng mesa. Ayan.
Oh, yan, dala niya.
Mga cabinet nyo.
Gawa lang to, no?
Na, gawa ko lang din yan.
Gawa.
MP Cat Battle.
Emperador. Yan, magkano dyan?
20 pesos lang, 20 pesos.
20 pesos lang po pag gusto nyo mag-try at mag-breed. Sir Chooks, kukunin ko po number mo.
Pagka gusto nyo mag-alaga, order lang din kayo. Nag-wholesale din tayo. Contact na lang kayo sa cellphone number ko, 09300 383386. Ayan.
Sir Chooks, thank you. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
May naabutan po tayo dito, si Kuya Robert. Kuya Robert, good morning po.
Good morning din.
Morning po. Sir, sa ganito mong koi,
75 lang yun.
75 lang ito mga ganito.
Ah,
Eh, yung sumunod, yung medyo maliit,
10 na, 10.
ha?
10 lang.
10 lang yung maliit.
Ah,
Koi din yan, no? Ito, kakaiba na yan, no, sir, oh. Ito, ano tawag dyan sa para as na yan?
ito water snake. Ay, sorry.
Ah, water snake.
Kaya sa
Magkano po?
300.
300, yun, oh.
May benta kami 1.5 to eh. Pero 300 lang na lang yun.
300 daw po yan. Kakaiba. Meron pa siyang janitor. Sir, yung janitor mo? Ayan, oh.
Janitor. Ano lang to, 75.
75 yung parang yung janitor.
Mga ano to eh, mga, ang tawag dito, mga lompin.
Ah, iba-iba pong kulay nung parang asmo, no? Oh, ayun, may puti.
Oh.
Tsaka, ay, <laughs> peki po yan, peki.
May ano, eh, <laughs> cobra.
Peking cobra.
<laughs>
Ito, may white mice din siya. Oh. Magkano sa puti mo, albino, sir?
Sa 60 lang yun.
60.
150 yan eh, 60 na lang yun.
Pares?
Isang piraso.
Isang piraso. Itong ganitong size mo na, ano, pang
Kaya 130 lang yun.
130. Ito po sumunod.
Ano, 150.
150. Ito, sir, yung medyo malaki.
400 lang yan.
400. Yun, oh. Ito yung 400.
Yan.
Ito yung malaki.
700 lang yun, 7.
Ilang liters po yan? Ilang galon yan?
10 gallon.
10 galon.
Yan.
Eh, ano to, sir? Yung tawag dito sa ano na yan?
Blackmore.
Magkano po dyan?
60 lang, 60.
60. Ito kasama to. Pagka yung ganito pag binili.
Yung mga ano, 30 lang yung 30.
30. Ito, no? Ano to? Gapi o beta fish?
Beta fish.
Sir, magkano ganito mo?
70 lang, 75.
70. Isang ganito na. 70 yung gapi niya.
Ay, beta fish.
70. Yan, yan lang po dala na yan. Sir Robert. Sir Robert, pwede ko ba makuha number mo?
0961 35 00 830.
Okay, Sir Robert, thank you po. Maraming salamat po.
Yeah, thank you rin po.
Thank you, thank you.
<laughs>